Ito pong by a trilateral meeting na ito, ano sa tingin ninyo naman ang magiging epekto sa mata ng China?
Well, ayan ho talaga kasi China has no one to blame but itself.
Mhm.
Kasi ho talaga, tignan na lang ho natin ang ginagawa ho ng China sa South China Sea, West Philippine Sea, no? Gagamitin ko na ho yung termino na ginagamit na ho ni Secretary Gibo Teodoro si last year, no?
Apo.
Yung pananakop niya.
Mhm.
Sinasakop niya ho ang malaking porsyento ng South China Sea, almost 90% ng South China Sea, at of course yung buong West Philippine Sea.
Mhm.
Sinasakop niya ho yan. Ang ebidensya ho dyan, yung mapa na nilabas niya last year, September ho, na dati original 9-dash line na naging 10 na.
Mhm. Mhm. Bukas 12 na raw yun eh.
Oh, despite the fact ho, na sinabi na ho nung arbitral tribunal, kanya naman ho natin, nung panahon ho ni nasirang President Benigno Aquino III, nag-file ho tayo ng claim ho sa Permanent Court of Arbitration na binigay ho sa Arbitral Tribunal of the United Nations Law of the Sea, na tinignan ho yung basihan ng claim natin na sina-challenge na ho natin yung 9-dash line ng China.
Mm. Mhm, correct. Opo.
Sinabi ho, walang basihan yan. Based ho sa international law, based ho sa kasaysayan. Pero ginigiit pa rin po ng China po yung malaking porsyento ng South China Sea at pinapaalis ho ang ating mga mangingisda.
Mhm, correct. Sir,
So talagang ho, kung mag-react man ng China o wala, wala dapat sisihin ng China kundi ang sarili niya ho.